Hello po, good evening. Ito na po. Oh. Titimplahan na po natin yung kan. Ayan na po yung ating ano, sili, sibuyas na pula. Ito po yung sibuyas na puti. At ito naman po yung ating siling berde o siling panigang. Lagyan na rin po natin yung ating konti lang po na ano. So hindi na po tayo mag-vetsin kasi gumamit na po tayo ng Magic Sarap. Timplahan na po rin natin ang ating black pepper. Tapos gagamit po tayo ng kaunting-kaunti na asin, pero minimal lang po kasi baka po ano, masobrahan tayo. So ginagamit ko po yan para ano, mas mabilis po mag-incorporate yung lasa ng ating mga ingredients doon sa ating baboy o yung karne ng baboy. Tapos ito po, gagamit po tayo ng ano, konting vinegar, organic po to. So kita naman ito po, oh. Ayan po yung ating vinegar po, uh, from coconut po. Yes. Namin toyo. So ito po ang ginagamit natin toyo. Ayan po. So konti lang po lagay natin kasi ano po, uh, may, mas madali po mag-adjust pag ano, pag matabang kaysa puso, yung umalat na siya. So yung pagkakaiba lang po nito ngayon, hindi po tayo gumamit ng pipino. Kasi yun po ang request ng aking may bahay. Ayan na po. Okay na po yung ating pinulpugan. Have a nice evening po sa ating lahat at maraming maraming salamat po.